Finally, mga kahati, malapit na namin makumpleto yung mga kailangan ni baby. Ito yung pinagpilian namin, stroller number 1 at stroller number 2. Pero nagustuhan ng asawa ko yung number 2 and then tignan nyo, hindi niya mailiko. Humingi siya ng tulong, yun pala meron pang inaayos dun sa gulong. Ang maganda pa dito kapag nag-travel, ayan, lightweight lang siya at mabibitbit mo ng madali. Tapos may hawakan pa, kaya yan ay napili namin. Pangalawa naman, bumili na rin kami ng pang newborn na car seat. Kasi syempre, pag newborn, di ba mga kahati, dinadala namin sa hospital and check up para maganda yung tulog niya. Bumili na rin kami niyan. Same lang din ng brand mga kahati para mailagay namin siya dito sa stroller. Tapos natatanggal yung ibabaw ng stroller para nakaharap siya sa amin. Di ba pag newborn dapat nakaharap sa inyo para kitang-kita mo kung natutulog ba, kamusta ba siya. Especially pag newborn, ayan. The next naman mga kahati, ito yung napili ko, mga tupa. Super cute, as in. Kaya lang out of stock, pero humanap talaga kami sa ibang lugar kung saan meron silang stocks nitong crib tsaka yung mga tupa. So yun, ako namili nito. Saka syempre, team puti kasi ngayon bahay namin, team puti talaga. The next, ito din. Ayan, tsaka ito. Pero pumili ako ng blue. Nakita na ko dito. <laughs> Tignan mo. Tsaka dito. Pero hindi ko yan binili mga kahati kasi mahal pa sa sapatos ko. Saka di niya pa naman gagamitin. Then eto naman, maliit lang yung binili naming panliguan. Gusto ko kasi yung may net kaysa dito wala siyang net. Saka mas mura kasi yung sa amin. <laughs> Okay na yun. Paliliguan lang eh. Then next, bumili na rin kami ng mga gamit para sa crib. Electric pan na hindi masasaktan ng kanyang kamay kapag dumutdot. Ultimo lagayan ng sabon mga kahati, bumili na rin kami at may ilaw pa para kitang-kita yung nasa loob. Asawa ko naman nag-request na to kasi talagang pangarap niya yan, yung nilalagay sa harapan yung baby. Dinemo lang siya sa amin kung paano nilalagay. Nabudol ako ng tatlong panjama na to kasi ang cute, ang pepresko, ang ganda ng tela. Alam niyo naman ako, hindi ako bumili ng maraming damit kasi nga kalalakihan lang. Tapos eto, hindi ako nakabili last time, kaya bumili na ako ng dalawang set, bali 6 na piraso lang. Pero sabihin nyo nga sa akin kung magagamit yun ng sobra, bibili pa ako. Ito naman para sa puwet ni baby. <laughs> Ito pang newborn na powder, mga kahati, tatlo binili ko para mabango si baby. Di ko sure kung magagamit ko yun. <laughs> Pag hindi, akin na lang. Tapos nag-Starbucks lang kami saglit mga kahati at hati lang kami sa pagkain namin. Syempre, dami namin gastos, no? Hati lang kami dyan. <laughs> Sandali lang namin naubos mga kahati. Grabe, gutom na gutom. Tapos binalikan na namin yung mga pinamili namin. Ayan na. Out of stock dito lahat yan mga kahati, pero nakapag-order na po kami sa ibang branch. Nung umuwi kami, dumating na pala yung in-order naming damitan ni baby kasi mas mura kapag ganyan. Aba, may umupo.